Matagal na ako handa lumaban. Ipapapatay ako ng mga ito, mga palangga, kaya na-record ko na sa F B I yung mga puki ng inang yan eh. At least, di ba, nakamarka na yung mga pangalan nila. Ang sabi nga ng friend kong lawyer, hindi mahirap kumbinsihin ang husgado ng Amerika at mga jurors para sabihin na ang mga Marcos ay kawatan dahil kilala sila. Nauuna kayong dalawang mag-asawa, kayong tatlo ni Romualdez, dahil o oras na may mangyari sa akin, kinaraykay ko na yung mga pangalan, mga puki ng ina nyo. Total, gusto mo palang pasagutin si Pastor. Ikaw, presidenteng bangag. Pati hindi mo sagutin tong hinayupak ka. Kasama yung, yung ano mo, asawa mong hangol-hangol sa pera ng bayan. Nang kasiyahan lang yata pera, magnakaw mga putang ina nyo. O, wala kang utang na loob. Ay ikaw, yung pulburon mo, yung pagiging bangag mo, yung pagnanakaw nyo, yung loto nyo, na maya-maya may nananalo, hindi ka, na, hindi ka magsasalita. Didedmine yung hayop kayo. Ang gusto nyo lang magsalita yung mga taong ginigipit ninyo. Wala na kayong maipagmamalaki sa mundong ito. Dahil binigyan ka na ng chance ang hinayupak, ang hidiputa ka, na kunyari babangon ng Pilipinas, mga linti ka mo. Pinaggagago nyo ang taong bayan. Ang babangon pala kayo.
Napakakapal talaga ng mukha mo, bangag. Wala nang gamot. Ang kakapalan ng mukha mo.
Mo.
Resign now, B B M. Kapal ng mukha mo. Hindi mo nga kami nirespeto as a Pilipino. Bakit kailangan ka pa respetuhin? Wala kang utang na loob.
O.
Bongbong Marcos, napakawalang hiya mo. Hindi mo na nirespeto ang mga paniniwala namin. Napaka-lawlessness at di ka marunong tumingin ng utang na loob. Gagong presidente. Bangag.
Yan bang kaululan mo? Yan bang presidente? Tapos si Pastor Quiboloy ay gusto nyo nang litisin sa Senado at sa Kongreso. Eh, malinaw pa sa sikat ng araw na ikaw ay at saka si Liza Smugs ay nasa likod nito. Wala kang utang na loob na buwa ka ng ina ka. Wala nang ang pumansin sa'yo during the campaign. Hindi na nga nagpabayad sa'yo ang S M N I, binaboy mo pang hinayupak ka. Binaboy nyo pa. Kung di ba naman kayo napakawalang hiya. Kayo na ang pinaka-jejimonyo, nalagpasan mo si Satanas. Kakapal na mukha mo. Eh yung taong bayan na nire-require ka na magpadrogista test ka, magpapulburon test kang abno. Ha? Napulburon ka. Ah, ano, bakit ayaw mong harapin ang taong bayan na magpa, magpapulburon test ka para matahi, matahimik na, well, hindi naman talaga matatahimik yang ginagawa mo. Bakit hindi mo sagutin ang inaakusa na, not really accusation? Okay? Yung mas smuggler ninyong kasabwat na si Michael Ma, na ayaw mong papuntahin dyan sa Kongresong hinayupak ka at sa halip ay pina-appoint mo pa sa special envoy to China. Iyo di puta ka.
Oh, ngayon, ang sasabihin mo, kailangan magpaliwanag si Pastor Quiboloy? Si Pastor Quiboloy ba ay nagnakaw ng pera ng bayan? Hindi ko siya pinagtatanggol. Kung ano man yung kinaharap niyang kaso, doon sa korte niya harapin. Yan na ba ang korte ngayon? Ang Kongreso at Senado? Ikaw, buwa ka ng ina ka. Yung smuggler mong inappoint, si Sayarot na sinama mo sa state visit mo, na pinalabas ninyo, si Chandarimani, ba't hindi nyo sagutin yan? Total, gusto mo palang pasagutin si Pastor. Ikaw, Presidenteng Bangag, ba't hindi mo sagutin tong hinayupak ka? Kasama yung, yung ano mo, asawa mong hangol-hangol sa pera ng bayan. Nang kasiyahan lang yata pera, magnakaw mga putang ina nyo. Hindi pa kayo na mus, namuyod. Oh, wala kang utang na loob. Napaka-ungrateful mo, forgetful mo, sabi nga ni Marlon Purificacion, na dating supporter din ninyo. Pati paglamon, pinagdadamot ninyo, pero ang pulburon overflowing. Tangina nyo, nung May nine, nakita ko kayo. Lumalamon kayo, overflowing ang alak. Wala kayong pakialam sa mga tao sa baba. Tapos gusto nyo magsalita si Pastor Quiboloy? Ay ikaw, yung pulburon mo, yung pagiging bangag mo, yung pagnanakaw nyo, yung loto nyo, na maya-maya may nananalo, hindi ka, na, hindi ka magsasalita. Di-deadmine yung hayop kayo. Ang gusto nyo lang magsalita yung mga taong ginigipit ninyo, katulad ko, katulad ni General Macanas, na gusto nyong ipapatay. Nilagay ko na kayo, mga pangalan ninyo, nauuna kayong dalawang mag-asawa, kayong tatlo, ni Romualdez, o oras na may mangyari sa akin, kinaraykay ko na yung mga pangalan, mga puki ng ina nyo. Buisit ka? Gusto mo magpaliwanag si Pastor? Oh, tapos ikaw ayaw mo magpaliwanag sa pagiging polboronic mo? Ayaw niyong magpaliwanag? Bakit ang loto, ha? Pinagkumukuha, nagnanakaw si Mel Robles ng mga picture sa mga clothing company at walang, wala talagang nananalo. Tapos si Tulfo naman, tahimik. Dahil nga nabayaran ka na Tulfo, mga jutang dyan, pag ah, impacto kayo. Ulol, bakit hindi mo i-take advantage na sagutin ang signed affidavit ni Attorney Glenn Chong nandyan sa Comelec? September twelve pa niya yan. Final. Anong sagot ninyo? Wala. Tangina ninyo. Oh, very powerful statement. Very powerful true circumstances na na-witness ni Glenn Chong na kayo ay inaakusahan kayo na nakipagsabuatan sa Smartmatic. Eh, ba't hindi ka sumagot, putang ina ka? Gusto mo pala magsagutan tayo eh. Yung mga issue, ba't di mo sagutin? Nagnakaw ba yan si Quiboloy?
Iyo di puta ka mo. Well, matagal na ako handa lumaban. Ipapapatay ako ng mga ito, mga palangga, kaya na-record ko na sa F B I ang mga puki ng inang yan eh. At least, di ba, nakamarka na yung mga pangalan nila. Ang sabi nga ng friend kong lawyer, hindi mahirap kumbinsihin ang husgado ng Amerika at mga jurors para sabihin na ang mga Marcos ay kawatan dahil kilala sila sa buong mundo. Don't worry about that. Yun ang sabi ng friend ko. Oh. Wala na kayong maimama, wala na kayong maipagmamalaki sa mundong ito dahil binigyan ka na ng chance ang hinayupak, ang hidiputa ka na kunyari babangon ng Pilipinas, mga linti ka mo. Pinaggagago nyo ang taong bayan. Ang babangon pala kayo. Kasi ang, ang intensyon nyo ay babuyin talaga ang Pilipino. Ang intensyon nyo ay manatili ka sa pwesto. Bakit, bakit mga kababayan gusto nilang manatili sa pwesto? Kasi para hindi na ninyo masilip ang mga kabulastugan nila. Imagine nyo pag nag-change yan, silip lahat ang kababuyan ni Marcos, ni Lisa. Yung hayop na babaeng yan, ang punot dulo ng problema ng Pilipinas, lahat, party there, party here. Kita mo naman puki ng ina, di ba? Nakita mo naman kung paano umarte na hindi papansinin si Inday. Akala mo binoto ang giatay. Binoto ka ba ng taong bayan ng thirty million, thirty-two million? Eh nakapagsabuatan ka lang naman sa Smartmatic. Signed affidavit ni Glenn, kaya mo sagutin? Impacta ka. Ah, ano sabi mo? Walang planong ipapapatay? Aamin ka ba? Eh putang ina ninyo. Ang ginagawa nyo kay General Macanas. Ah? Yang jutang ginamang akorda na yang walang bayag. Amunin kita ng ano eh. Baka hindi ka uubra sa aking sparring eh. Nayupak na mga to, walang bayag ang mga, ang hilig yung manggipit. Oh, kinasuhan nyo si Macanas. Lahat gusto nyo kasuhan, marami pang iba. Lahat gusto nyo patahimikin. Hindi mo maintindihan, eh bangag ka eh. Kaya hindi mo maintindihan. Wala kang puso. Sinungaling ka. Hindi ka pa kunin ng ano, dilubyo. Ano pa siling niya? Patawa-tawa ka pang hunghang ka? Walang merong gustong mag-assassinate sa kanya. Hindi naman siguro, oh, ito pang sabi ng hinayupak, hindi naman siguro siya naka-fentanyl. Kung di ka ba naman ulol, ikaw nakapulburon ka, tingnan mo, pang barbari ka, pang kanto ka, yan ba? Yan ba ang matino? Ha? Para kang dugyot na troll magsalita. Hindi naman siguro nakapenta si Pastor Quiboloy. Ganyan ka ba magsalita? Na kunyari, bait-baitan ka. Si Pangulong Duterte nagmumura. Well, magmumura kami hanggat gusto namin. Pukin ang ina nyo. Jotang ginina ka. Magmumura kami hanggat gusto namin. Tagos hanggang pusong itim ninyo. Ano siya, pinagbibintangan mo pa na baka nakafentanyl si Pastor Quiboloy? Kita niyo, mga kababayan? Presidente ba yan?
Again, prescription, ano yan, drugs yan, hindi yan katulad ng tinisinisinghot mo. Kaya dumudugo na mga ilong nyo dyan, ng mga kaklase nyo sa pagsisinghot, dahil bawal yan ginagawa mo, illegal. Tangina ka, may maka, ano ka pa, mayroon ka pang lakas ng loob na magsabi, nakapenta si pastor. Hindi ko alam. Siguro natatakot siya sa mga nangyaya, mga pangyayari. Eh talagang matatakot yung mga tao dyan dahil gusto nyong gorgorin. Gusto nyong tamnan ng kaso, lahat gusto nyo. Kaya mga kababayan, sabi ko nga sa inyo, kung papayagan nyo itong hinayupak na mga puk, mga buwakan ng Genesis na ito, huli na ang lahat. Huwag nyo nang paabutin ng ano yan, ng Pasko. Dahil kapag naisakatuparan nila yung buwakan ng inang charter change na yan, hindi na aalis yan. Kaya nga bayad na mga buwakan ng Genesis na mainstream media. Tignan ninyo, gumagasto sila sa ads. Is, eh, ano nyo na lang yan dyan. You know? Pwede nyo pakinggan o skip ads ninyo. Pakinggan ninyo o pagtawanan ninyo yung kahayupan. Shout out kay uh, Joey. Sinend niya sa, na pinost niya. You know? Ang paninira sa mga, you know, tinatarget nila yung mga video natin kasi nandito kayo. Si Dal, di ba naman mga ulol? Dito nag-a-add sa atin yung kanilang mga mga black, ano, mga mga black ops, mga black propaganda. Ano sabi mo, Kuting? Ang hinayupa ka? Natatakot? Paano naman di matatakot ang mga tao dyan sa paligid ninyo? Even yung mga workers na pinagtatanggal ninyo, ay masahol pa kayo kay Satanas. Ang sungay nyo, isang milyon, dalawang milyon. Magpanggap-panggap kang giatay ka na, ano mo, tahimik ka, ano, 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 ganun, ganon. Pero masahol pa kayo kay Satanas. Itong puta ngayon ng mga to, babalik sa March four sa Australia. Ano yan? Magta-transport kayo ng pulburon? Dahil hindi naman na-check ang aeroplano nyo kung magta-transport kayo ng pulburon at pera ng bayan, di ba?
Kaya naman, narito pa ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga netizen. Hinahamon ka rin namin, Bongbong Marcos, magpa-drug test ka din. Kakapulburon mo yan, kaya ka ganyan. Animal ka, Marcos, manggagamit ka, di ka manalo kung di ka namin kinampanya at binoto. Pagsisisihan mo ang araw na naging pangulo ka sa Pilipinas dahil pagbabayaran mo sa impyerno ang pangigipit mo sa S M N I at kay Pastor A C Q. Wala nang natitirang respeto sa iyo.
Bangag ka.
Nakakaawa na ang Pilipinas. Nabudol tayo. Resign na B B M. Sa dami ng pangulong dumaan sa Pilipinas, wala pong gawa ng ganyan sa mahal na pastor. Kayo lang. Nakakahiya po kayo. All due respect to this Polvoronic administration, justice or injustices, and all its poppycock.
B B M.
We challenge you, P B B M, and all your minions to step down, step down, step down.
Indirectly.
Tinitira na ni B B M ang mga Duterte, oh. Tapos may pa-unit yung ek-ek pa. User talaga B B M.
Ay, Congress talaga.
Dapat sa korte. The Filipino people will surely rejoice to the max if you resign. Resign ako kay Quiboloy para patas at siya sa Senate at nagpa-drug test din si B B M sa harap ng Senate.
Directly.
Para fair, para makita ng madlang people kung sino ang nagmamali.
Padrug
Lang, Mister President, yan na lang ang pinaka-the best na magagawa mo sa aming mga Pilipino. Hayaan mo na lang si V P Sara ang maging president para maraming development sa bansang Pilipinas.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.